Hello mga idol, mga ka-YouTube, 5:22 na ng madaling araw mga ka-YouTube at naglilinis na sila mga ka-idol. Mga idol, ang bumbero sa bandang dulo na yung mga idol. At hinihintay na lang na matapos ang pagwawalis ito mga idol at sila naman ang bibira. Pagkatapos niya mawalisan mga idol, yung mga bumbero naman ang magbubuga ng tubig para malinis yung kalsada mga ka-idol. Yan mga ka-idol, habang ang ating mga kapulisan ay nakabantay. Ayan mga idol, nakikita niyo yung sumisigaw na yan mga idol, pipi yan. Isa siyang pipi pero tumutulong sa mga paglilinis. Mga idol, mga ka-YouTube, yan. Suro na yung mga basura. Mabilis na naman yung paglilinis mga ka-idol. Dahil yung mga dulo-dulo niyan ay suro na nila. Dito lang talaga ang matagal dahil dito ang tambakan ng mga basura talaga mga ka-idol.
Habang hinihintay natin ang ating kasama, tayo ay mag-video-video muna. Nakikita niyo yung tatlo na yan mga idol, mga pulis yan. Sila ang natoka na magbantay dito sa paglilinis sa Divisoria mga ka-idol. Mababait yung tatlo na yan mga idol. Hindi katulad ng ibang nag-duty dito na bigla na lang nangunguha ng paninda. Tatlo na yan mga idol, mababait yan. Ayan mga idol, nakikita yung mga naglalakad na yan, mga papasok na sa trabaho. Okay. Thank you for watching everyone. God bless you all. Bye bye. See you in next video mga idol.